Ito po ang de sarsa na kaya ng bulsa. Kung may natutunan po kayo dito sa ating ulam ngayon, eh maraming salamat. Kung wala naman, eh susubukan ko ulit sa susunod para may alat na ng konti at pampapula din yun eh. O yun. Papupulahin lang natin to ha, hindi natin lulutuin ng todo. O, pagkatapos ng ilang minuto, o tignan nyo, mapula na. Ganyan ang gusto ko para magandang tignan. May konting-konting balat at doon natin kinuha yung mantika nung pinagpiprituhan. Konting mantika lang nilagay ko eh. Hahanguin ko muna ito ha. 3 kutsarang mantika yan ha. Sibuyas, bawang. Madalian na po ito ha. Naku, naparami ng bawang. Pasensya na kayo. O, luto na yung bawang at sibuyas. Lagyan na po natin ng konting atsuete. O, wala na itong kamatis. At kung may kamahalan ng kamatis, ito na lang ang pampapula natin. Mamaya, iremedyohan natin yan. Konting paminta. 4 na tasa ng tubig. Kung gusto nyo masabaw, eh kung ayaw nyo, 2 tasa lang. O, ayan. O, ito po isang chicken cube. Kung ayaw nyo lagyan, bahala po kayo. Walang pilitan. Tunawin natin yan. Katitik na chili garlic sauce o chili garlic paste. Para may konting anghang. Kung ayaw nyo po nalagyan, okay din. O, ito, kumukulo na po. Di, isama na natin tong ating manok. Hindi pa luto yung manok ha. Patatas at carrots, iprito na rin po natin, papulahin natin. Alam nyo, pwede nyo itong ihanda ng ahead of time. Kung kayo po'y ginagahol sa oras sa pagluluto sa araw-araw. Kung meron kayong konting oras sa gabi o sa hapon at wala kayong ginagawa, isang kutsa nyo na, iprito-prito nyo ng konti para pag magluluto na kayo, hindi na kayo gagahulin sa oras kasi half cook na yung inyong gulay. Itong patatas, matigas pa po ito. Medyo sunog-sunog lang, mapula-pula ng konti. Pareho nung ating carrots. Papatayin ko na yung apoy ha. Matigas pa yan, hindi pa lutong-luto. Patayin na natin yung apoy at hahanguin ko rin. Isama na rin po natin itong ating patatas at carrots. Medyo may katabangan eh. Titimplahan ko po ng toyo ha. Bahala na po kayo. Lalagyan ko ng 3 kutsara ng toyo. Haluin po natin yan at hayaan nating maluto yung ating manok. Lalagyan ko po ng katitik na asukal para may konting tamis version. Huwag nyo na pong gayahin kung ayaw nyo maglagay ng asukal. Malambot na po yung manok, malambot na rin yung ating mga gulay. Ito po ay isang kutsarang cornstarch, konting tubig. Alam nyo na gagawin ko ha, para po lumapot ang sabaw. O yan. Haluin natin ng konti. O nakita nyo, mapula na. O ngayon, para magmukhang maasim-asim ng konti galing sa kamatis, bantuan po natin ng mga isang kutsarang lemon juice o kaya kalamansi para may asim na kunyari galing sa kamatis. Dahil nilagyan ko na po ng asukal yan kanina, di po ba? So, tamis, asim, alat.
Tingnan nyo, malapot na po yung sabaw. Mapula na rin. Ilagay na po natin itong ating sibuyas na mura para magandang tignan. Ilubog natin yung sibuyas na mura. Sabay patay ng apoy. Tapos ang laban. Ayos! Ron Bilaro po!